Yay! Happy birthday!
Hello guys! Welcome back ulit dito sa aking channel. Welcome ulit dito sa aking panibagong vlog. Bago nga ang lahat mga mi ay pakisubscribe naman ang aking channel.
Hello guys! Yan. Deco-deco lang ako para sa birthday ng anak ko bukas. Hello! Ayan, dahil nga 2 years old na ang anak ko, kaya ayan. Decorate, decorate daw ako.
Ayan, happy yarn. Happy na nga ako dyan mga mi dahil nga natapos ko na yung dinecorate ko. Simple decoration nga lang at wala naman akong alam sa pagde-decorate. Natatawa pa nga ako dyan sa dinecorate ko. Ano ba talaga ang team ng anak ko? Frozen o Hello Kitty?
Naghanda ako ng konti lang kasi ano, basta lang may handa-handa siya.
Ayan, napasayaw pa nga ako dyan mga mi dahil ang ganda ng tugtog. Sana nga lang ay walang CPR, no? At ayan, dahil nga sa sobrang ganda ng tugtog, anong pinagagawa mo? Lakas tama yan. At ayan, dahil nga sa sobrang kasipagan ko ng araw na yan, ayan, nagpalit na nga rin ako ng kortina. Palit-palit din tayo ng kortina pag may time. Panay na lang kasi ang dot-dot, kaya pati kortina nakakalimutan na magpalit. Kaya ayan, ang ganda ng kortina ko, di ba? Pink na pink. At pati na nga rin yung sa kwarto namin ay pinalitan ko na ng kortina. Sinulit ko na nga talaga ang araw ng kasipagan ko mga mi. At ayan, tapos na nga ako mag-decorate. O, di ba? Napakasimple lang yan mga mi dahil nga syempre, simple lang naman ang handaan namin at wala naman kaming mga bisita. At hindi na nga ako nang imbita dahil nga konti lang naman ang handa namin. Nakakahiya lang mangimbita, mabitin pa yung mga pupunta. Kaya naman ayan, nilagyan ko na nga rin ng cover itong mesa. Gusto mo yan, may pattern no, ng kortina at cover ng mesa. Wala nga kasi akong ibang mahanap na pang cover mga mi. Kaya naman ayan, nakita ko nga itong shower curtain na binili ko. Ayan na nga lang ang sinapin ko. Para-paraan yan. Yan ang discarding nanay mga mi. Charot. At ayan, ipapakita ko na nga sa inyo mga mi, itong aking mga hinanda. Kaya tara mga mi, samahan nyo akong matakam dito sa mga ginawa ko. Charot!
At ayan mga mi, tapos na nga ako magluto. Kaya naman ayan, ready to serve na. Kaya naman ayan, let's start na.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. May all your wishes come true. Happy, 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 happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May all your wishes come true. Happy, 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 happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May all your wishes come true. Happy, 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 happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May all your wishes come true. Happy, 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 happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy.
So ayan mga mi, nagpray na nga itong ate niya. Kaya naman ayan.
Mga galing pa sa malayo. Lord, sana bigyan mo pa kami ng maraming birthday at sana tumagal pa. At sana mag-enjoy kami lahat sa araw na ito. Yun lang. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Happy birthday to you.
Ano ba yung birthday girl?
Happy birthday, Dada. Happy birthday, happy birthday, Dada.
Happy birthday, Udang.
Dada. Happy birthday, Ada.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday!
Ba't naiya yan?
Ba't naiya?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and the sermon to you.
Yay! Happy birthday! Anda! Picture! Ginawa ko yung
At ayan, parang hindi masaya ang anak ko. Napakainit ng ulo, may toyo. Ayaw niya talaga magpa-picture, ingit lang ng ingit. Nanibago yata at ngayon lang siya merong bisita. Kaya naman ayan, mukhang ang mami lang ang masaya. Happy birthday, anak! Sana ay na-appreciate mo itong simpleng handa namin sa'yo. Happy second birthday! Sana ay lagi ka lang healthy at malayo lagi sa mga sakit. At sana ay mas maraming maraming birthday pa ang dumating sa buhay mo. At sana ay lagi kang gabayan ni Lord. At ang pinaka-wish ko talaga, sana ay makapagsalita ka na. God bless you, anak! Love na love ka namin ng papa mo at ate mo. Happy birthday! We love you! Ayun, kinabukasan nga ay naisipan namin gumala. Dahil nga birthday ni Bunso, kaya ayan, naisipan namin gumala at igagala namin siya para naman ay masulit niya ang birthday niya. Kaya naman ayan, tara samahan niyo kami magbiyahe.
Naka-gold nila to. Relo gold ko managana.
So ayun mga mi, hindi na nga kami natuloy sa aming gala dahil nga napadpad kami dito sa may salon. Dahil nga may salon itong tita niya dito sa may Malate, kaya naman ayan, napadaan nga kami. Bibisita nga lang talaga sana kami mga mi, kaya lang ayan, naisipan na nga lang namin din magpa retouch. Abay, big time yata si Mayor ngayon. Kaya siguro may pa-pamper day siya sa amin. Kababata niya rin kasi yung nagre-rebond na bakla dito. Kaya ayan, sinulit na nga namin dahil nga syempre may discount ito. Kaya ayan, magpaparebond na nga kami ng anak kong si Chantal. Minsan lang talaga namin ito maranasan, kaya ayan, sulitin na talaga namin ito.
Ayan, bali pang 3 times na nga pala ang riban na yan ng anak ko. Yung akin naman ay halos taon na yan bago na riban ulit. Kaya ayan, sobrang ngarag na talaga ng buhok ko. At syempre dahil nga nandito na rin kami, ayan, nagpalinis na rin pala ako ng kuko. Dahil nga rin sobrang sakit na ng paa ko. Sobrang kapal na nga yata ng ingrown dahil napakatagal ko nang hindi nagpalinis. Malinisan na rin talaga ang malaluyang paa. Mabuti na lang talaga magaling maglinis itong si ate. Ang galing niya pala magtanggal ng ingrown. Kaya maraming maraming salamat sa paglinis mo, ate. At napagtiyagaan mo talaga itong kuko ko. Recommended talaga siya, guys. Napakagaling niya maglinis. Kaya kung kayo ay malapit lang dito, abay dito na kayo magpagawa, guys. Napakagaan ng mga kamay nila gumawa, kaya parang ang sarap dito balik-balikan. Bali dito nga pala ito sa may FS Salon. Kaya arat na, magpagawa na kayo. Endorser yan. At ayan, tapos na nga ang unang nilagay na gamot at naplantsa na rin ako. Kaya ayan, medyo nagkaroon na ng buhay.
Yours from the beginning, no questions asked. So the life that we could have.
O diba, feeling lang. At ayan, tapos na nga mariban ang buhok ko. Kaya naman ayan, it's time to selfie na. Habang mayroong kontrabida sa likod. Ayan, niloloko nga ako mga minang asawa ko at napakaganda ko na raw. Kamukha ko na daw si Pokwang. Salamat sa pagpuri. Na-appreciate ko talaga siya. Ang galing talaga ng asawa ko. Laging kontrabida. Yan talaga ang kontrabida ng buhay ko. Buti na lang talaga, pinariban mo kami. Kaya sige na nga lang. Tanggapin ko na lang ang pangbubuli mo sa akin. Dahil feeling ko maganda ako ngayong araw na to. Charot! At ayan, dahil nga puro ingit itong anak ko, kaya naman ayan, lumabas nga kami muna ng salon. Nilibang ko nga muna itong anak ko dito sa labas at panay ang duwal dun sa loob. Di niya gusto yung amoy ng gamot. At ayan, inabot na nga talaga kami ng gabi dito. Kaya ayan, share ko lang sa inyo itong view ng salon nila dito sa labas. Ayan, kaya kapag nakita nyo itong salon na ito, dito na kayo magpagawa. Ang pangalan pala ng salon nila ay FS Salon. Kaya arat na!
Yours from the beginning, no questions asked. So the life that we Have storylines written in your hands, whispering, got you wondering if we could last. But I know, even when the road gets rough, even when the edge seems close, don't nobody know but us just how far our love can go. I can't promise it'll be forever, baby. Just from one end to the other, and as long as we're together, I'm gonna love you cover to cover, cover to cover, cover to cover, cover to cover. Savor every moment, each precious breath, every tear and every laugh. Take the good with the bad. We don't need make-believe to have a fairy tale. Even when the road gets rough, even when the edge seems close, don't nobody know but us just how high our love can go. I can't promise it'll be forever, baby. Just from one end to the other, and as long as we're together, I'm gonna love you cover to cover, cover to cover, cover to cover, cover to cover.
At ayan, tapos na nga rin mariban itong anak ko. Kaya naman ayan, wow, ang ganda naman, parang model ng shampoo. Sana all. At ayan, pagkalabas nga namin ay kumain na nga kami dito sa may Mang Inasal at sobrang gutom na. Nakakagutom pala magpariban, ang tagal-tagal kasi matapos. Sa bagay, gano'n naman talaga magpariban, mahaba talaga ang oras. Kaya naman ayan, hanggang dito na nga lang ako mga mi. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Sana ay manood pa rin kayo sa aking mga vlog. Yun lang, bye-bye!